okay kay gisumhan naman ta puro chicken adobo lahi na nga style atong lutuon karon simple ra kay siya chicken wings ang atong gamiton og pwede ra bisag unsa walay magbuot ninyo butangan lang gud nato na, na siya chopped garlic onion powder ug smoked paprika timplahan pud nato og seasoning mix kalamansi salt and pepper i-mix lang nato na para matimplahan gud siya og tarong og ato na na siyang ipan fry diretso bali-balihon lang gud nato na, na siya para equal yung pagkaluto ug dapat mainani na bitaw siya kanang golden brown na tanaw dan Then, magbutang na din garlic. O timplahan din nato na siya o oyster sauce. O pwede po na gamitan o dark soy sauce. Mag-add da yung ta o white sugar. O ato lang na siyang lutuon until magkaramalize yun ang atong manok. O dapat slow cook lang inyong pagkaluto para dili siya mapagod. Kani, nagkaramalize na. Lami na na siya. Pwede na kayo na ang atong manok. Pisaan dahi na ito na siya kisa kaitlog, kulira na buak pa. Side dish dahi tao taog mixed vegetables and ready to serve na na urai mo na siya tung sudan karon na dili lang puro chicken adobo grabe ka lamian na habhab -hab kayo ang buing ron kao na dong